Sabi nila, mahirap daw ang buhay sa probinsya. <laughs> Alam nyo, kahit saan naman, mahirap. Nakadepende na yan sa'yo kung paano mo i-handle yung hirap ng buhay. Yung mahirap ka na nga, sabay tamad ka pa, batogan ka pa, tambay ka pa, at marami ka pang bisyo, talagang mahirap. Ngayong araw nga po pala, ang ulam namin ni Missus ay nilagang talong. At syempre, hiniwa-hiwa niya na rin at minix niya sa kamatis kasi nga lalagyan niya ng alamang. Yan nga po pala ang aming tanghalian. Sa araw nga po palang ito ay nagpapadipwel kami kasi alam nyo na mahirap pag-igib. Kaya ayun, yung gripo naman sa harapan namin sa kalsada, gumagana naman. Kaso medyo mahirap na siyang bombahin. Kaya ayun, napaisip ko magpagawa na lang ng sarili para kung sakali at may pera, baka gagamit na lang tayo ng kuryente para hindi mahirapan si Missus at syempre yung mga magulang ko. Alam nyo na tumatanda na sila, kaya minsan naawa na rin ako sa kanila, kaya napapaisip na lang ako na magpatayo na lang ng kuryente na may tubig. At syempre, yan nga po pala yung mga kinuha ng aking tatay na magpa-deep well o mag-deep well sa aming gagawing gripo. By the way nga po pala, hindi nga po pala bakal yung ginamit namin. Plastic lang po siya. Alam nyo na, wala tayong gaanong budget. Kaya doon lang tayo sa abot kaya at syempre, hindi masakit sa bulsa. Bali nga po pala, labing dalawang tubo nga po pala o labing dalawang plastic na tubo yung iaano namin para medyo malalim at medyo malinaw yung tubig. Kasi doon sa harapan namin, ganoon naman kalalim siya. At noon, noong hindi pa uso ang mineral, iniinom namin siya. Pero alam nyo naman na ngayon, nag-iiba ang panahon. As for now, umiinom na rin kami ng mineral. Pero ako, hindi ako sanay sa mineral kahit ano, basta malinis. Alam nyo naman, laki tayo sa hirap. Kapag laki ka sa hirap kasi, alam mo makontento kung anong mayroon at ano yung nandyan, di ba? Isa ka rin ba nakagaya ko na walang kaarte-arte sa buhay, lalong-lalo na galing tayo sa hirap, di ba? Kaya wala sa atin yon, wala sa mineral, as long as mayroon tayo, maiinom. At sa mga nagtatanong nga po pala, kung magkano nagastos namin sa deep well, ang isang tubo po ay nagkakahalaga po siya ng one thousand two hundred. Bali, ang nagastos ko po lahat dito ay umaabot po siya ng kulang-kulang twenty thousand. Kasama na po yung tubong plastic. At syempre dahil nandito ka sa aking video, pakishare and follow naman.